And I counted a million stars.
Ang saya natin.
Muli po, nandito po ako sa opisina ng ating mahal na Mayor, Sally Long. Yan po. Good morning, Mayor.
Good morning, sir.
Isang mapagpalang araw po mga kasaludo. Ito po ang inyong kaibigan, KASALUDO THADD. At nakikita niyo po ngayon ang aking mga video clippings na kung saan nakikipaghuntahan po ako dito sa aking kaibigan na si Mayor Sally dahil dito po talaga ako tumatambay. Maalala po ninyo na ako po talaga ay isang charity vlogger, pero mas ninais ko po na hindi ko po gawing one hundred percent ang aking mga ina-upload na video sa pamamagitan ng pagmamalasakit. Bagkus ay mas ginusto ko po na samahan ito ng pagpapasaya, pagkukomedy at maging pagtatalakay sa mga issues na nangyayari sa ating bayan. Nakapupulutan po ng mga aral. Muli po, maraming maraming salamat po sa inyong mga suporta at gaya po ng aking sinasabi, walang sino man ang naging mahirap dahil sa pagbibigay. At dahil po sa ating pagbibigay, tayo po ay may mga napapasaya. Abangan nyo po sa mga susunod na araw ang muling pakikipaghuntahan natin sa opisina ng ating mahal na mayor para maramdaman ninyo ang aming pagpapasaya. Ay naku, may nag-text na naman sa akin, gusto na daw nilang sumuko. Ay sabi ko, huwag kayong masuko hanggat kayo may pampalista. Basta ma- manalig lang kayo dyan, yan. Ito po, mainit po ang ulo ko ngayon dahil mainit ang panahon. Pero pagdating ko po dito sa opisina ng ating mahal na Mayor Sally, ay lumamig ang ulo ko. Dahil meron pong mga magagandang dilag dito. Yan po, yan.
Hi po. Good morning.
Yan po ang uh, ating executive assistant ng ating mahal na Mayor Sally. At ito naman po ang kanyang, uh, ito po ang muse.
Good morning po.
At ang ating pong Mayor Sally ay, yan po.
Sir, good morning po.
Maganda, magandang umaga po, Mayor.
Good morning. Sir, good morning.
Di ba tagatawa ka? Ah, Mayor, magandang umaga po.
Good morning, sir.
At muli po, nandito po ako sa opisina ng ating mahal na Mayor. Mahal na Mayor, Sally, good morning sa iyo ha.
Good morning, sir. Good morning po sa lahat.
Kasalan, ano yun?
Ngani po, maghahawak po ako sa kasal bukas, sir.
Maghawak ka sa kasal?
Opo.
Ninong ikaw?
Ninong ako.
Anong tibay talaga ng ating mahal na Mayor?
Eh, gusto ko po yung nakabarong ako. Ayaw ko po na nakasaya.
Ah, ah, gusto mo yung nakabarong ka.
Oh.
Ay talaga, pangit naman pag nakasaya, ay bukay, mukhang ano ka doon, mukhang dala, bading ka doon.
Oh. Mukhang bading ako doon.
Pagka... Muli po, nandito po ako sa opisina ng ating mahal na Mayor, Mayor Sally.
Good morning, sir.
Kumaway.
Sumaludo pa.
Yan ang kumaway.
Sumaludo pa.
Yan. Anong sabi mo, Mayor? Na parehas naka ano tayo?
Naka-gray po tayo, sir.
Naka-gray ng damit. Ay ibig sabihin, sana'y binasin tayong dalawa ngayon.
Buenas tayo ngayon.
Ano, Mayor?
Opo.
Ako po'y humabol din sa aming tambayan sa opisina po ng ating mahal na Mayor.
Sali Long. At ay maraming nakakapuna sa iyo ng malusog ka, ay sobrang lusog ka.
Sorry naman. Ano po ay, pu puro pakain naman po na to.
Talagang ay ikawari hindi napabayaan na talaga ng ating mahal na Mayor Sali ay.
Pizza ang pinakain sa akin. Pizza at butter yan po.
Magandang umaga po.
Mayor, talagang napakabusog-busog mo ang iyong executive assistant ah.
Nakiki... Uh, yeah.
Kakaya naman ay.
Tinulungan ko po si Mayor Sali at uh, ginawa po namin na rin kanyang upuan ni Reo. Ay sabi ko nga po ay tawagin yung mga taga-maintenance. Taga-maintenance niya. Ay wala pa daw po, hindi pa daw po nagpasukan. Yung kanyang security, wala pa rin. At saka yung kanyang uh, executive assistant. Nga po, sa kabila po ng uh, sinabi ng ating mahal na Mayor Sali na nagpunta ang ating kaibigan na si Willie Revillame at uh, namahagi ng mga ayuda o tulong doon sa mga nandun sa basketball court ng isang araw, ay meron naman po tayong mga kasamahan ng palista na nalulungkot.
Salamat. Ipo, ingat! Ayuda.
Dahil po dito, yan, yan po, yan! Ay ano na! Ay naman, nagpenitensya na daw sila lahat ay talagang hindi pa rin makatanggap ng ayuda. Kaya iisa po ang maipapayo ko, wag na wag po kayong susuko hanggat kayo ay may pampalista. Yan po, yan ang makakapagpabago ng takbo ng inyong buhay. Yan po. Nandiyan po ang ating gandang bae, ang executive assistant po ng ating mahal na Mayor Sali.
Wala pa man nabuo na. Good morning po.
At ba't matagal kayong nagbakasyon, Mayor? Ha?
Awan, baga.
Ay ano na yan.
Uwi.
Tama-tama lang yan. Paminsan-minsan ay magpahinga kayo, Mayor Sali.
Yan.
Ha? At talagang uh, na-miss na.
Yan.
Na-miss na ng mga kababayan natin. Ere, ere po, ere, ere, nako. Mayor, good, good, good morning, Mayor.
Ano ka na? Morning, sir.
Yan po ang executive assistant ng ating mahal na Mayor Sali.
Good morning po.
Yan po.
Good morning po sa inyo lahat.
Uh, si Mayor Sali po ay pansamantalang wala at sila po ay may nilakaran. Isa pong yon, dayo po dito yun, dayo. Yan po ipakawala ng kabilang panig.
Eh,
Hoy, Juicy, ba't di kayo naligaw dito sa amin? Naligaw ka sa opisina ni Mayor. Uy, Mayor, ay bakit? Ba't hindi ka naimik baga? Pero may masamang balita, Mayor.
Balita.
Nasagap ko yung masamang balita.
Anong masamang balita, sir?
Mukhang uh, mahinto. Mukhang mahinto ang inyong uh, opisina ngayon. Isang mapagpalang umaga sa iyo, mahal na Mayor Sali.
Magandang umaga, sir. Kumaway pa nga sa akin si, ano, si Bong Revilla, saka si Gatchalian.
Marami pang... Sino? Kum kumaway sa iyo? Kumamay o kumaway?
Sumaludo pa.
Ba't parang nalamig ka, Mayor?
Hindi man, sir. Hindi man.
Na, nakahalukip-kip ka eh. Kumusta? Anong ganda ng ngiti mo ngayon? Ha? Yan ang gusto ko. Pag uh, dapat ang mga mayor talaga ganyan, nakangiti palagi.
Uy! Oh, si Mayor daw! Uy! Muli po, nandito po ako sa opisina ng ating mahal na Mayor, Mayor Sally.
Good morning, sir.
Ba't kadating mo lang?
Ay, mapunta kami, sir, sa school.
Ay, ang dami na naman pinatibok ang puso ay.
Ani.
Oh, yung mga pulis, pinatibok ang puso lahat ng mga motorista.